It's official. Sara Duterte has been impeached by the House of Representatives. First time in history na ang Vice President ay mai-impeach. Ito ay makasaysayang araw para sa pananagutan sa korupsyon. Pakinggan na muna natin si Congressman Neri Colmenares.
File ng complaint at pag-push at pagtulak na dapat managot si Sara Duterte sa nawalang pondo ng bayan sa kanyang confidential fund. Kaya ngayon, ang proseso ay ganito. Pag dumating sa Senado, ang Senado ay dapat, at yan ang panawagan sa Senado, magpasa agad ng resolusyon ngayong araw para magbuo ng impeachment court. Pag nabuo ang impeachment court, pwede na bang mag-trial ngayon ng Senado? Kahit mag-recess pa sila? Ang sagot, pwedeng-pwedeng mag-trial ngayong araw ang Senado. Kahit recess ang Senado mismo, diskresyon nila yan.
Si Jonila Castro.
Convict! Convict! Convict Sara now!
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 Kaisa ang Kalikasan, kaming dalawa ni Echo sa mga complainant para ma-impeach si Sara Duterte. At pinaparating namin ang masikhay at napagbubugay sa ating lahat. Aba, dapat lang na ma-impeach si Sara Duterte. Ang impeachment na ito ay pagpapakita na ayaw natin sa korap, sa mga pahirap. Pinapakita din ito na ayaw natin ang naumupo ang kahit sinong Duterte sa posisyon sa gobyerno. Nakita na natin sa panahon ni Duterte, ni Rodrigo Duterte, ang daming pinirmahang mga polisiyang nakasira sa kalikasan. Lalong naging naghasik ito ng lagim ng militarisasyon sa mga komunidad, ng mga magsasaka, ng mga katutubo. Pinirmahan yung NTF-ELCAC, nandyan pa yung anti-terror law. Pagpapakita ito, ang araw na ito, na ayaw na natin ng Duterte sa kahit anong posisyon sa gobyerno. Hinding-hindi na tayo papayag na magpaluklok ang mga katulad nila na pasista, pahirap at kurakot sa gobyerno. Pagpapakita din ng araw na ito ang isang malaking hakbang ng ating tagumpay.
Na patuloy nating lalabanan ang mga burukrata kapitalista sa gobyerno. Hindi tayo papayag na ang pondo ng bayan, imbes na tayo ang nakikinabang, ay sila-sila rin. Na ang mga burukrata kapitalista ay nagpapakapal ng sariling mga bulsa, nagpapakapal ng mga bulsa ng kanilang mga kroning tagasira ng kalikasan. Pag ang araw din na ito ay babala sa lahat ng kurakot sa gobyerno, sa lahat ng mga Duterte, pati kay Marcos, na hindi namin kayo titigilan, hindi titigil ang mamamayan, patuloy tayong magbabantay, patuloy tayong kikilos, ubos kaya tayong kikilos upang patalsikin ang pagbayarin ang lahat ng korap, pahirap at pasista sa gobyerno. Convict! Convict! Convict Sara now!